Walang puwang ang tamad at kurap sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Yan ang giniit ng palasyo kaya pinag-utos ng presidente ang paghain ng courtesy resignation sa lahat ng miyembro ng kanyang gabinete. Para sa ibang detalye, live mula sa Malacanang, nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili. Maricel, ano pa ba ang naging paliwanag dyan ng Malacanang?
Ruth, frustrated nga si Pangulong Bongbong Marcos sa performance ng ilang mga gabinete ng administrasyon kaya ipinag-utos niya ang pagsusumite ng courtesy resignation sa lahat ng kanyang cabinet secretaries, heads of agencies na merong cabinet rank, presidential advisors at assistant. Paliwanag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nakaapekto sa desisyong ito ang resulta ng midterm elections. Sa paningin daw kasi ng Pangulo, mukhang nakukulangan ang taong bayan sa performance ng gobyerno kaya hindi nakuha ang target na numero sa Senado. Ang gusto raw ng Pangulo, bilisan ng mga kagawaran ng mga isinusulong na programa ng gobyerno. Sabi ni Castro, bukod sa performance ay titingnan din ng Pangulo kung sino-sino sa mga ito ang nasasangkot sa anomalya dahil wala nga raw puwang ang korupsyon sa administrasyon. Ipinapakita rin umano ng hakbang na ito na mismong si Pangulong Marcos ang bastonero. Narito ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Castro.
The request for courtesy resignations is aimed at giving the President the elbow room to evaluate the performance of each department. This is not about personalities. It's about performance, alignment, and urgency. Walang puwang ang tamad at korap sa administrasyon ni Pangulong Marcos Jr.
Ruth, tiniyak ng Malacanang na walang operasyon ng mga kagawaran na maaapektuhan dahil bagamat magsusumite ng courtesy resignation ng mga government officials ng executive branch, mananatili pa rin sila sa pwesto hanggang wala pang ibinibigay na desisyon ang Pangulong Marcos. Ruth.
Mase, may partikular ba na binanggit itong si Usec Castro na halimbawa kalihim o head ng isang agency na hindi daw maganda yung performance kaya gusto nilang magbitiw sa pwesto?
Alam mo, Ruth, kahit na may mga lumalabas na pangalan tungkol doon sa mga cabinet secretaries na sinasabing, nako, mukhang hindi kontento si Pangulong Marcos sa mga performance nito, walang ibinigay na kahit na anong identity o pangalan ang Malacanang kung sino-sino ba itong tinitingnan nila na posibleng matanggal sa pwesto. Kaya daw pinag-courtesy resignation ng lahat, sabi ni Usec Castro, dahil nais ng Pangulo na ma-realize ng lahat ng opisyal ng executive na aba, kailangan nilang kumilos at malaan nila kung meron ba silang mga pagkukulang. Ruth?
Yan po ang Express Report ni Maricel Halili.
Higit 20 miyembro na nga po ng gabinete ang nagsumite ng kanilang courtesy resignation kasunod ng utos ng Pangulo. Karamihan sa kanila nanindigang nagsisilbi sa kung ano ang gusto ni PBBM. Isa sa mga nanguna dyan, sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at Transportation Secretary Vince Dizon. Pati na rin sina Defense Secretary Gilbert Teodoro, Social Welfare Secretary Rex Gatchalian, Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, Environment Secretary Antonia Loyzaga at Budget Secretary Amenah Pangandaman. Maliban sa kanila, 10 iba pang kalihim ng mga kagawaran ng gobyerno ang nagbitiw na rin sa pwesto ngayong araw. Kasama ang ilang hepe at lider ng mga ahensya tulad ni na Solicitor General Menardo Guevarra, MMDA Chairman Don Artes at TESDA Director General Kiko Benitez. Paglilinaw ng palasyo, mananatili pa rin muna sa kani-kanilang mga pwesto ang mga naturang opisyal hanggang sa dedesisyonan ng Pangulo kung tatanggapin o hindi ang paghain nila ng courtesy resignation. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.